Ako si Paps. 7 taon nang sumasakay ng barko. Walang ipon.
Paano maging officer sa barko? Maraming mga seaman ang naghahangad na makaakto agad sa kadahilanan na malaki ang sahod kumpara sa ratings. 50,000 to 150,000? O, saan ka pa? Eh di doon ka na sa opisyal. Maraming seaman ang nagkakaroon ng lisensya pero hindi agad nila ito nagagamit sa kadahilanan na hindi pa sila binibigyan ng pagkakataon ng mga opisyal sa barko at ng kumpanya at ng sarili mo din. Pero sino nga ba ang nagdidesisyon para makaakto o magamit ang lisensya ng isang seaman? Si seaman ba? Si kapitan ba? O ang kumpanya? Ang hirap, no? Sa totoo lang, yung tatlo na yan ay napakahalaga. Hanggat maaari, dapat makapasa ka sa tatlong yan para ikaw ay masabing ganap na opisyal sa barko. Ihalimbawa natin ang cadet to officer. Si cadet ay kakagraduate pa lang, nag-board exam, pasado, nagkaroon ng lisensya, training at papeles. Tanong, makakasampa ba agad siya ng opisyal sa barko? May pagkakataon na ganon, pero mostly sa mga company ay papasampahin ka muna nila ng barko at bibigyan ka na hanggang 3 buwan na kontrata para maipakita mo na kaya mo na talagang tumanggap at umako ng responsibilidad. Pero mapopromote ka na ba agad nun? Depende pa din ito sa kasamahan mo sa barko, kay chief engineer at kapitan. Kasi kung hindi naman nila gusto ang attitude mo, gagawa lang sila ng evaluation na hindi ka pa pwede. Ganun sila. Lalo na kung Pinoy. Uy, biro lang mga paps. Kaya dapat mo ding i-consider yung kasamahan mo sa barko. Hindi pwede yung matalino ka lang at magaling. Dapat marunong ka ding makipagkapwa-tao. Pero kapag nakitaan ka na maayos kang kasama sa barko at responsable ka naman sa magiging trabaho mo, panigurado pagkatapos ng 3 buwan, may papel na agad na dadating galing opisina para sa iyong extension at promotion. Pero ano naman ang mangyayari pagkatapos ng 3 buwan tapos walang abiso sa iyo kung mapopromote ka? Dalawang bagay lang yan. Una, kulang pa ang ipinakita mo sa kanila. Kaya kung gusto ka ni Kapitan at Chief Engineer, magpapadala yan ng letter sa office na humihingi pa sila ng isang buwan para sa iyong promotion. Buti kung ganun ang mangyari. Eh kung pinauwi ka kaagad, saklap, di ba? Dapat kasi kaya mong tumanggap ng malaking responsibilidad. Hanggat maaari, may idea ka kahit kaunti sa mga trabaho mo. Base sa experience ko, hindi po biro maging opisyal sa barko. Responsibilidad talaga ang nakaatang sa balikat mo. Tandaan mo, magkaiba ang ratings sa officer. Pangalawa, hindi ka nila nagustuhan tapos tamad ka pa sa mga trabaho. Ang ending, uuwi ka talaga agad pagkatapos ng 3 buwan. Tip ko sa'yo kung gusto mo talaga maging opisyal agad sa barko, mag-aral ka sa iaakto mong posisyon. Hindi naman kailangan alam mo na lahat. May mga kasama kang senior officer. Hindi ka niyan papabayaan unless mayabang ka. Dapat marunong kang makisama at dapat be humble always at habaan ang iyong pasensya.
The rest, susunod na lang yan. Yung recommendation from your captain and chief engineer at magandang evaluation. Next contract mo, siguradong nakaline up ka na ng opisyal. Pero dapat may lisensya ka, training, at papeles sa posisyon na iaakto mo. At ano nga ba ang mga dapat mong iwasan? Iwasan mong maging mayabang, sipsip, tamad, at magulang sa trabaho.